So kumbaga po ay may mga programa na po kayong ginagawa ngayon para kumbaga po may mga guidelines tayo na susundan para mas mai-implement po natin ng mas maayos ito po mga programa niyo, ma'am?
Yes po, sir. At base po doon sa ating consultation, doon sa ating collaborative extension project na yon, may na-identify, sir, tayo na ilang commodities, bali 10.
Mhm.
Kung noong pong nakaraang 2023 to 2025, 5 lang po yung commodities po natin. Pero dahil sa effort ng ating po mga stakeholders, nakapagbalangkas po tayo ng 10 commodity katulad po ng mais.
Mm. Mm.
Ano po, sir? Ang mais talaga ayan ay very maganda po dito po sa atin. Pero nakafocus po tayo sa yellow corn. Pero hindi naman ibig sabihin yellow corn, winawala natin yung green corn.
Yellow corn, oo.
Ang green corn, sir, natin tinatawag, ito yung white corn.
Okey, opo.
Yung kinakain po natin. Ano, technical term lang yung green corn. Yun po ang tawag po namin.
Oo.
Pero dito sa ating collaborative efforts nito, nakafocus po tayo sa yellow corn.
Mm.
Dahil ang yellow corn po, sir, para sa kaalaman ng lahat, ipopromote ko na rin, ang taas po ng demand natin sa yellow corn.
Opo.
Through our Angat Saka program, yung Angat Saka program ng Provincial Agriculture Office, na tayo na yung bumibili ng yellow corn.
Mhm.
Sa kasalukuyan po, ilang tonelada ng mais ang araw-araw naming hinahakot mula sa bayan ng Buenavista.
Mm.
Dinadala po ito sa ating warehouse sa Ubog-Ubog at saka sa Tamayo. Tayo na rin po yung nagbibilad nito at nag-shell. And then kapag 14% moisture content na po ito, dinadala na po ito sa ating pong buyer dito po sa ating lalawigan. At ang isang kagandahan po nito, nasusuplayan natin yung demand ng yellow corn dito po sa ating lalawigan.
Mm.
Yung pong ating farmer dito, yung producer ng feeds, ay hindi na kumukuha kung saan-saan pa. Bagkus ay napoproduce ng atin pong mga magsasaka ng mais.
Mm.
And then, pagdating naman po, sir, sa rice, syempre, ang rice, di ba, is a staple food na kailangan-kailangan po natin.
Mm.
Although, nandyan po ang white rice at kahit ano pa po ang gawin natin, syempre, hindi na natin mai-increase ang rice area po natin, ganyan na yan.
Mm.
Pero pinagtutuunan po ng pansin natin yung pigmented rice.
Mm, mm.
Ito po yung mga brown rice, pink rice, black rice na mataas ang demand at malaki po, may kamahalan po ito compared sa white rice.
Mm. Mm.
And of course, syempre, uraro. Kasama po ito sa, ang uraro po ay isa sa commodity po natin na napagkasunduan ng iba't ibang stakeholders po natin in support to our arrowroot industry.
Mm.
Di po ba, sir, exporter na tayo ng arrow, napakarami ng processor po natin at hindi po maikakaila na talagang ang arrowroot products po natin, especially the arrowroot cookies, is one of our kilalang-kilalang produkto na.
Yes.
Hindi lang sa lalawigan ng Marinduque, yes sir, regional, and ito po ine-export na rin po natin.
Yes, opo.
And may bago po kami ngayon na commodity, which is cassava.
Mm.
Ito po ay isa sa major commodity thrust ng ating pong present administration, ng ating pong Governor Mel, na palakasin po natin at magkaroon po tayo ng mass production sa cassava.
Mm. Mm. Mm.
At ito po ay ilo-launch pa lang po natin. Kasama po ang ubi. Alam niyo sir, ang ubi, napakaganda po at napakalaki ng demand.
Ube. Opo. Mhm.
Although, yes, ang ating pong probinsya talaga ay napaka-typhoon prone.
Mm.
As sinasabi niyo nga kanina na kahit dumaan pa ang mga kalamidad, usong-uso ngayon ang lindol.
Tama po. Opo, tama po.
Yes, usong-uso ngayon na bagyuhin talaga hanggang December, napakarami pang bagyo ang mararanasan natin. At number one talagang affected ay ang sektor ng agrikultura pagdating po sa ating po mga kalamidad.
Mm.
Kaya nga po, come up tayo dun sa isang commodity natin na ube. Alam niyo po ba sir, ang production natin ng ube ngayon sa bayan ng Buenavista, yung Bagtingon Yuok Ube Farmers Association, ito po ay talagang pinapaigting po natin dahil kailan po, parang 2 weeks ago, I was in the province of Leyte sa Tacloban City, and nagkaroon po kami ng pag-aaral, nagkaroon kami ng isang benchmarking activity pagdating sa ube na talagang hindi lang pagdating sa production, talagang ang taas ng demand ng ating pong ube.
Mm, root crop. Mhm. Mhm. Mm.
Kaya po ito po ay i-replicate natin dito po sa ating lalawigan. And one of these days nga po ay bibisitahin natin ang bayan ng Buenavista.
Mm.
Inventory po natin ang ating pong mga ube farmer and palalawakin po ito, i-expand natin buong Marinduque.
Wow, good na po 'yan, opo.
Yes po. Opo, at bilang tulong na rin po sa lumalaking demand ng ube. Dahil ang kagandahan po nito, Sir Adrian, may buyer po tayo.
Yes, yun ang maganda.
Yes po, KLT company sa Cavite, kapartner po natin ito pagdating sa ube.
Mm.
Kaya hinihikayat po natin ang ating po mga ube farmer. At ang kagandahan po nito, Sir Adrian, kahit bumagyo, nandyan pa rin ang ating ube.
Mm.
Di po ba?
Mm.
Kahit lumindol, wag lang talagang bumuka ang lupa.
Yes po, dahil root crop, oo. <laughs> Opo.
<laughs> Di po ba, sir?
Oo, tama.
So, hindi po masyang maapektuhan.
Kasi laman lupa 'yan, eh, laman lupa talagang, dumaan man ng anumang kalamidad ay talagang naandiyan yung root crop at yun daw yung survival food ng mga oo, yung mga crops ng ating mga kababayan 'pag dumadaan talaga yung mga kalamidad, opo.
Yes po. Root crops. Crop. Opo.
Ang kalamidad.
Mm.
Opo. So napakaganda po na talagang palawigin po natin ang produksyon ng ating pong mga basic commodities.
Mm. Mm.
And kabilang syempre dyan, ano, nakakalungkot lang isipin na talagang pagdating sa pakbet nating mga gulay, ano, Sir Adrian, kumukuha tayo sa Manila, sa Divisoria.
Yes, oo. <laughs> Opo.
Oo, simpleng talong at okra, kumukuha tayo sa Quezon, sa Sariaya.
Oo.
So, hindi naman po tumitigil ang provincial government, lalong-lalo na po, ito po ay mandato rin po sa amin. Hindi po tumitigil ang provincial government sa pagbibigay ng intervention sa ating pong mga vegetable growers. Kabilang po dito, ano po, hindi po winawala ng aming pong tanggapan ang pagbibigay ng mga quality planting materials sa atin pong mga magsasaka.
Mm.
Kasi po may kamahalan po talaga ang binhi ng gulay.
Mm.
Ang isa po yan sa nagiging problema natin. Pag wala kaming supply sa amin pong opisina dahil sa budget limitation, napipilitan pong bumili ang atin pong mga magsasaka.
Mm. Mm.
And of course, kabilang po yung clustering ng ating pong mga vegetable grower.
Mm.
Mayroon na po tayong clustered vegetable growers sa bayan ng Buenavista.
Mm.
At talagang pinapalakas po natin yan at nag-produce po tayo ng mga off-season kamatis.
Mm.
Bagtingon. Opo. And syempre, sa tulong po ng Department of Agriculture ay napakarami po ng mga inputs katulad ng fertilizer, organic fertilizers, mga soil conditioner, soil ameliorants, mga mulching film, mga farm implements, ang binibigay po natin para po sa kanila.
Mm. Mm.
And kapag po kaya ng ating pong budget, ng Department of Agriculture, pwede rin po tayo magbigay ng mga small scale irrigation system o yung mga SWIP po nating tinatawag.
Mm.
And in fact, meron na po tayong naibigay ng mga solar power irrigation system, mga rain collector sa ating pong mga magsasaka ng gulay.
Mm.
Para nga po, mapaigting po natin yung year-round production ng atin pong mga pakbet.
Mm.
And yan po, napakarami pa po. At syempre, hindi nawawala po yung training sa ating pong mga magsasaka.
Mm.
Capacity building and training programs for our farmers. In fact, sa kasalukuyan po, mayroon po tayong Farmers Field School ng Tawiran sa pangunguna po ni Ma'am Charlie Marcos, organic program po natin.
Mm. Mm.
And ilang magsasaka po doon ang kikinabang, linggo-linggo nagsasama-sama tayo para makapagbigay kami po ng tamang teknolohiya sa ating pong mga magsasaka ng gulay.
Mm.